Okay. Helben Abuan. Batayan kasi nakasulat eh na Church of God ang ililigtas kasi founder ang Amang Diyos ng Church of God. Hindi batayan ang pangalan Church of God. At saka, bakit? Ang daming Church of God sa mundo. Meron ako nakasalamuha, Church of God International. Tinanong ko sila, kayo ba yung ang dating daan? Siya, hindi. Eh, yung pangalan, Church of God International eh. Oh, iba rin naman sila. Ano ba sila? Members Church of God International. Meron din palang Church of God International. Try ko i-search ano. Baka maano natin. Try ko muna i-search ha. Church of God International. Tingnan natin ha. O, yun. Pakita ko sa inyo yung ano, yung buong ano ha, buong browser ha. Ayan. Church of God International. Ayan o. The Church of God International or CGI is a non-Trinitarian Christian denomination based in the United States, an offshoot of the Worldwide Church of God. O meron pa palang Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong. Oh, tingnan nyo. O ngayon, batayan ba ang pangalan? O meron pa. Dalawa na yan ha. Church of God International at saka Worldwide Church of God. Ano pa? Pakita ko sa inyo na maraming Church of God. Church of God, Seventh Day. Founder. Ayun. Robert Coulter, ex-president and official historian of the General Conference of the Church of God, Seventh Day. In his book, The Journey, A History of the Church of God, Seventh Day, credits Gilbert Cranmer of Michigan as being the founder of the church. O paano ngayon yan? May Church of God din, Seventh Day. Aba, iba-iba na to. Oh, meron pang Church of God si ano? Si Willie Santiago tinayo. Members of Church of God Worldwide. <laughs> <laughs> Try natin hanapin na baka nasa ano yung kay ano, kay Willie Santiago. Members Church of God Worldwide. Ayan. <laughs> Nakulong pala si Willie Santiago pala dati. Oh. So, marami. Maraming ano, Church of God. Meron pang Church of God scientist ni ano, ni sino ba, nakalimutan ko yung ano, <laughs> founder nun. O, tamo. So, hindi talaga batayan ng pangalan. Helben Abuan. Hindi batayan ng pangalan. Paano mo ngayon sasabihin na ano, kung mo sabihin sa dami ng Church of God, kayo lang ililigtas. Mali yun. Kahit na magpangalan pa kayo ng Church of God sa pangalan ng iglesia ninyo, kung ang reality sumulpot lang kayo nang lumabas si Eli Soriano doon kay Nicolas Perez, oh, kay Nicolas Perez, yung Haligi at Suhay, Church of God din yun. Oh, mga ano yun, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Suhay ng Katotohanan. Church of God din yun. Oh, meron pa. Yung ayaw kalabanin ni Soriano, yung founder ng kabanal-banalang Iglesia ng Diyos. Oh, ang dami. How can you say to me na batayan ng pangalan, Church of God ang ililigtas? Eh, ang daming Church of God, iba-iba naman ang turo. Sa lahat ng Church of God na sinabi ko, MCGI lang ang na kumikilala na si Soriano ang sugo. Yung Church of God International, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung Church of God Worldwide, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung Church of God Seventh Day, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus Haligi at Suhay, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung members of the Church of God Worldwide, hindi kumikilala kay Soriano yon. Meron pang isa. Yung ano, yung nakadebate namin, MCGU, Members Church of God Universal. <laughs> Ang dami Church of God. Bakit?
Hindi kasi alam ang Biblia. Kaya ang ginawa para makapanloko sa lahat ng mga tao, ginagamit ang Biblia para doon kumuha ng pangalan at sasabihin sila yon. Pero walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Antioquia. Walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Roma. Walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Filipos. Walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Tesalonica. Bakit? Lahat ng mga yon konektado sa Romano Katoliko. Hindi konektado sa mga nagpapakilalang Church of God sa panahon natin ngayon. Bakit? Sulpot eh. No? Sulpot. Yun ang dahilan. Eh, hindi konektado kasi sulpot. Okay? Yeah, wag masyadong ano. At saka sabi naman ni Eli Soriano, hindi kayo ang Church of God. Sabi niya, hindi kami ang Church of God, baka mapamalian ninyo. Kami ay umanib lang sa Church of God. Anong umanib? Saan ang history niyong umanib siya? Paglabas niya kay Nicolas Perez, anong ginawa niya? Nagparehistro. Nagparehistro. Ang kanyang pinarehistro, Iglesia ni YHWH. Inaamin ba yan ni Soriano? Yes. Doon sa video na sinugod niya si Jesse Antonio. Search nyo ngayon sa Facebook saka sa YouTube. Eli Soriano versus Jesse Antonio. Doon sinabi ni Soriano na sila ay iglesia ni YHWH. Sila ay nakarehistro sa Securities and Exchange Commission na sila ang iglesia ni YHWH. O paano ngayon yan? Kaya Helben Abuan, eto gamitin mo. Okay? Eto ang gamitin mo. Ang dami ngayong ano, tinan mo ha. Babasa ko talata ng Biblia ha. Eto. Unang Timoteo 3:15. And if I delay, that thou mayest know how it behoveth to conduct thyself in the house of God, which is an assembly of the living God, a pillar and foundation of the truth. Ba, Assembly of God naman dito. How about Gawa 20:28?
Sabi naman ganito, "Take heed to yourselves, oh, take heed therefore to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit made you overseers, to feed the assembly of God that He acquired through His own blood." Assembly of God. Sa Lamsa Translation, Church of Christ. Oh. Batayan ba ang pangalan? No. Hindi batayan ang pangalan. Kaya napakadaling lokohin ng mga taong nagpapaniwala na pangalan ng batayan. Kahit in reality, tingnan nyo ha, si Soriano umanib lang pala, ba't siya automatic naging presiding minister? Sino ang pastor ng Church of God na nag-ordain sa kanya para maging presiding minister o overall servant? Sino? Matagal ko nang tanong yan sa mga ang dating daan members. Hanggang ngayon walang mailabas na pangalan. Hanggang ngayon walang mailabas na history. Bakit? Namumuhay sa kasinungalingang umanib daw sila. Tanungin mo saang branch kayo umanib. Ikalawang Korinto 1:1. Ngayon, ang present na Bishop of God, Bishop on the Church of God in Corinth ngayon ay si Dionysius Mantalos. Tingnan ninyo ha, pakita ko sa inyo ha. Yan. Bishops of Corinth. Tayo sa ano, pinakauna. Kasi pinakauna, pinakauna. Saan may pinakauna rito? Ayan. Apostle Paul, founder of the Church of Corinth, AD 50. Tapos, Apollo, nung first century. Tapos, si Silas, nung first century. Tapos, si Onesiphorus, nung first century. Tapos, si Sostenes. Hindi ba yan yung nasa Ikalawang Korinto 1:1? Basahin nga natin yung Ikalawang Korinto 1:1. Ha? Sabi ito sa Ikalawang Korinto 1:1, ang sabi ay ganito.
Kalawang Korinto 1:1. Yan. Paul, an apostle of Jesus Christ to the will of God, and Timotheus the brother, to the assembly of God that is in Corinth. Ha? In Corinth with all the saints who are all in Achaia. Unang Korinto yata yun. Unang Korinto 1:1. Yan, Sostenes. Paul, a called apostle of Jesus Christ through the will of God, and Sostenes the brother. Yan na. Si Sostenes, isa sa mga Bishop of Corinth. Siya yung, be, 1, 2, 3, 4, 5. The fifth Bishop of Corinth, Sostenes. Ngayon, yung mga obispo na yan ng Korinto, nagpatuloy hanggang ngayon. Nagpatuloy yan. Ito, tingnan natin ha. Nagpatuloy yan. Sino ang Bishop of Corinth ngayon? Si Dionysius Mantalos. Tingnan natin. Dionysius Mantalos of Corinth. Yan. His Eminence Dionysius Mantalos, palakihin ko para mabasa. Yan. Yan. His Eminence Dionysius Mantalos of Corinth, Sicyon, Zemeno, Tarsus, and Polyphegus is the metropolitan of the metropolis of Corinth, Sicyon, Zemeno, Tarsus, and Polyphegus under jurisdiction of the Church of Greece. The metropolis is located southwest of Athens, the head of the Gulf of Corinth. Yan. Siya ngayon ang Bishop of Corinth. Isa sa mga naging successor ni Sostenes. Nasa Unang Korinto 1:1. Ano ang koneksyon ng nagpapakilalang Church of God ngayon dyan kay Dionysius Mantalos? Sige, mga Church of God daw, di umano. Maglabas kayo ng ebidensyang konektado kayo kay Dionysius Mantalos. Ha? Ating balikan yung ano, yung iglesia sa Korinto. Yung mga naging obispo sa iglesia sa Korinto. Ating balikan ha. Eto. Una, Apostol Pablo, ang pinakaunang obispo sa Korinto, Apostol Pablo. Founder of the Church of Corinth. Tapos sumunod sa kanya si Apollo. Tapos sumunod sa kanya si Silas. Tapos sumunod sa kanya si Onesiporo.
Tapos si Sostenes. Ha? Tapos si Apollonius, early second century. Tapos si Dionysius of Corinth, second century. Tuloy yan, tuloy, tuloy. Walang putol yan, walang putol hanggang ngayon. Yan, tuloy-tuloy yan, no? Tuloy-tuloy yan, no? Obispo sa Corinto. Ayan, ang recent ngayon, si Dionysius Mantalos. Eto. Sa mga nagpapakilalang Church of God daw. Batayan ba ang pangalan? Nagpapakilalang Church of God? Ano ang koneksyon nyo kay Dionysius Mantalos? Siya ngayon ang obispo ng Iglesia ng Diyos sa Corinto. Na? Kailan ba nagsimula yung ano? Ang dating daan? 1980 ba yon? 1980. Sino ang ano sa 1980? 1939 to 1964, 1964 to 2006. Itong si Panteleimon Karanokolas. Try natin tingnan na. Okay. Siya. Yan. His Eminence Panteleimon Karanicolas of Corinth, Sikyon, Zemeno, Tarsus, and Polyphegenus was the metropolitan of the metropolis of Corinth, Sikyon, Zemeno, Tarsus, and Polyphegus under the jurisdiction of the Church of Greece from 1965 to 2006. Ngayon, dahil 1980, iniwan ni Eli Soriano ang Haligi at Suhay kasi hindi niya matanggap na ang papalit kay Nicolas Perez ay si Levita Gugulan nung siya ay umalis sa Haligi at Suhay. Tanong, pumunta ba siya ng Korinto? At nagpabautismo ba kay Panteleimon Karanicolas? Siya ba ay nagpa-convert ba dito? Para sabihin umanib siya sa Iglesia ng Diyos sa Korinto? Bakit ang dating daan takot na takot yan imbestigahan? Bakit takot na takot silang lahat pag yan ang tinalakay na? Ni isa walang kumukontra, ni isa walang kumakalaban. Ang sasabihin lang nila, Unang Juan 1:3.
Bakit? Yung unang Juan 1:3, sino ba kausap doon? Kristiyano sa kanilang panahon. May connection ba ang ano dyan, ang MCGI dyan? Wala. Before Eli Soriano, wala yung MCGI. Bakit? Sulpot yan mula sa tatag ni Nicolas Perez. Si Nicolas Perez naman sulpot mula sa tatag ni Teofilo Ora. Si Teofilo Ora naman sulpot mula sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo. Kung tutuusin nga, ang pinakaugat-ugatan ng dating daan, yung tatag ni Felix Manalo. Doon sila nanggaling. Si Eli Soriano, sulpot galing kay Nicolas Perez. Si Nicolas Perez, sulpot galing kay Teofilo Ora. Si Teofilo Ora, sulpot galing kay Felix Manalo. Kinakalaban nyo ang INC ni Manalo, eh, member pala kayo doon. Oh. Yeah, Church of God? Pangalan batayan? Sino maniniwala sa inyo? Umanib daw. Nasaan ang record yung umanib siya doon kay ano? Kay Pantelemon Caranicolas ng Iglesia sa Korinto. Binabasa nyo palagi. Ikalawang Korinto 1:1, unang Korinto 1:1, successor to ni Sostenes, successor to ni Apollos, ni Onesiporos. Oh, yung nasa Biblia ng mga karakter sa Korinto, successor itong si ano ngayon, si Dionysius Mantalos. Tanong, konektado ba ang MCGI sa kanya? Pag no, peke na Church of God ang dating daan. Yung Church of God Seventh Day, konektado ba kay Dionysius Mantalos? Pag no, peke na Church of God yung Church of God Seventh Day. Yung Church of God Worldwide, konektado ba kay Dionysius Mantalos? Pag no, peke yan lahat. Lahat yan, peke. Nagpapakilalang Church of God na hindi konektado kay Dionysius Mantalos, peke lahat ng mga yan.
Sulpot. Peke. Nagpapakilalang Church of God. Wala namang koneksyon sa tunay na Church of God sa Korinto. Binabasa, Unang Korinto 1:1, Iglesia ng Diyos sa Korinto. Pero walang koneksyon kay Sostenes. Ang direct connection ni Sostenes, itong si Dionysius Mantalos. Hindi si Eliseo Soriano. Hindi si Daniel Razon. Oh. Pangalan pa ba batayan? Hindi batayan ng pangalan. Kahit na anong gawin nyo, hindi batayan ng pangalan.